Ito naman ay practical game lang mga bossing, no? Nasa ending game na sila. Ngayon, ganito ang sitwasyon, no? Sumulong ang puti, umabante. Dahil siya ay naghahabol dito ng tabla mga bossing. Kaya siya sumulong dyan para makontrol niya yung dama na umalis dyan. Kasi kung umalis yan, tatabla ang puti. Yan o, papakain. Dadama. Possible ang draw. Balik lang natin. Dahil ito ay championship, no? Sumulong ang puti. Championship. Ngayon, itim ang susulong. Pagkasulong ng puti, itim naman. Kailangan manalo yung itim, hindi makatabla ang puti para siya ang maging champion sa larong ito. Ang tanong natin doon, paano maipapanalo ng itim ang larong ito? Dapat hindi tumabla ang puti. Sayang kasi, no? Isang puntos na lang ang hinahabol para siya ay mag-champion. Tatlong possible moves lang naman ang pwedeng gawin ng uh, itim, no? Dito, dito, saka yung dama. Kaya lang yung dama pag inalis mo, baka tumabla. So dito siya magbabase sa dalawang ito. Yan. Ngayon, uh, mananalo ang itim dito mga bossing. Kailangan lang ng uh, masusing pagbibilang. Yan. Siyempre kung dito nga susulong ang ano, ang itim, ito ang ginawa niya sulong, eh possible nga mag-draw kasi papakain yan eh. Tapos lulusot na yung isa. Yan. Balik natin. Kapag dito naman ang ginawa niya, yan, dito mga bossing. Ang gagawin naman ng puti ay papasok. Ah, hindi muna. Dito muna pala tayo. Maaari pumasok yan ha. Babalikan lang natin. Ah, kapag dito siya mga bossing, ang gagawin ng puti ay susulong dito. Yan. Ngayon, kung aalisin ang dama, kung aalisin mo ang dama, eh magdodraw. Kasi oh, susulong siya doon. Di siyempre, hindi niya aalisin ang dama. Dito siya susulong. Ngayon, susulong dito ang puti. Yan. Pag inalis mo ang dama, ay lulusot uli. Ngayon, pag ito naman itinira mo, papasok ang puti.
Kahit pakainin mo siya ng pabalik, baka magtabla lang. Hmm, dito ka. Hayaan niya na yung kainin eh. Hindi naman susulong yan dito kasi ilalagay mo dyan, no? Ayan, ay papabayaan niya ng kainin para siya ay makalusot. Yan, balik lang natin. So, ito hindi pwede. Pag dito naman ang ginawa ng itim, ang ginawa mo, dito lang ang puti. Yan. Ngayon, makakain to pag hindi mo inalis. Pag inalis mo naman, papakain. Yan o, baka ikaw pa matalo. Oh. Baka ikaw pa matalo dyan. Dapat manalo itim eh kasi championship. Oh, pag sumulong ang itim, ang gagawin sa'yo ganito. Dadama siya dito. Pag umiwas ka, narito na siya. Pag dito ka, naroon na ang puti. Pagbaba dito, kasi pag dito bumaba, mababantayan. Pag dito naman, ayun oh. Pagbaba mo, ilalak. Balik lang natin. Yung isa ang tamang tira, ano? Yung pinakita natin. Yan. Pagsulong ng puti, ito yung tamang moves. Ngayon, pwedeng sumingit ang pwedeng sumingit ang puti. Dito muna tayo, pinakain niya bago sumingit. Yan. E di, ang gawin mo naman, kung ikaw sa itim, pwede mo na ipakain yan, ha. Kain siya dalawa, kunin mo yung center. Di, hindi na yun makakatawid. Ah, balik-balik na lang yan. Okay, balik natin. <clears throat> Ngayon, pagsulong mo, hindi na ito ang ginawa. Sumingit na agad. Yan. Sumingit na agad. Paano mo ngayon kokontrolin yan? Kasi kung iilag ka lang, halimbawa, dadama siya. Tatabla yan, no? Tig-isang dama, dalawang piyon. So, ano ang dapat pag sumingit? Pag sumingit, ang gagawin mo, dito ka. Yan. Tapos, kakain siya balik. Yan, kain siya balik. Ang gawin mo, <clears throat> dito ka. Para hindi siya makadaan doon. Oh. Halimbawa, dito siya. O, di dito ka lang. Alagaan mo yung linyang yan. Hanggang sa umabot siya dyan, oh. Basta alagaan mo yung linya na yan. Oh, hindi na makakadaan. Ngayon, pagsulong mo dito, ang ginawa, nagsacrifice na. Tapos, umabante. Yun, tama nga, no, para makalusot. Eh, dito ka lang. Oh. Para hindi siya makalusot doon. Ang mangyari, aabante siya dito. Ayan. Saka mo ngayon, sisiguruhin, sasayangin.
Yan. Pag dumama doon, o di dama mo. Mapipilitan siyang sumulong. Pag ito, kain. Pag ito, kain. <laughs> Wala siyang sulong kundi ito, sasaluhin mo. Tama no? Balik natin. Siniguro mo, ay dito siya dumama sa kabila. Ay di lalo na, pakain mo lang. Dito ka lang. Ayun, okay na mga boss. Yun yung sagot doon sa ano, may panalo pang itim. Oo, may tabla din ang puti once na mali rin yung sinulong ng itim. Oh. Ito, may tabla ang puti. Ito ang tama kasi pagpasok niya, di pabayaan mo lang. Dito ka lang. Yan. Sacrifice move siya. Bantayan mo dito. Pagbaba doon, siguruhin mo. Pag ilag, ipakain mo. Talo na. Yan. Pag siguro mo dumama, di dito ka. Pag sulong, sulong siya, sasaluhin mo. Okay mga boss, yan lang yung ating uh, may share sa practical game.